What's up mga buddy, no? So in today's video mga buddy, ay unboxing natin at saka sound check at review natin tong BT998 mga buddy, no? Yan, BT998. So ito yung pang car stereo mga buddy, car amplifier, no? Na 12 volts, 3 to 5 amperes. So try natin to mga buddy, unboxing natin tapos review natin, sound check natin, no? So okay. So yan buddy, bubuksan na natin mga buddy, no? Yan. Tingnan natin mga buddy ang laman ng karton buddy, no? So bago pa. So ito, may ano siya, remote, DC cord, no? Ito, ano pa bang may laman dyan? Ano to? FM antenna. FM antenna to. Dito, FM antenna niya. So okay buddy, nandito siya mga buddy, no? So try natin to. Pang ano to sa ating ano buddy, no? In order natin customer, no? Ito yung gusto niya ilagay sa kanyang tricycle. So tingnan natin buddy kung ano. Bali yung tricycle niya buddy is ano yun, yung tawag dito is bao-bao. Tawag doon is Baja, you know. RE Baja. Okay. So tingnan natin buddy. So buksan na natin to. Tanggalan natin ang plastic na. Okay, pasensya na sa background buddy, maingay, no. So may ano siya ito buddy, USB, Bluetooth, at SD card at saka FM. Okay. So ito. Ano pa siya, no. So ito yung speaker niya buddy, no. Apat. Speaker impedance 4 to 8 ohms. Yan. Ito naman Bluetooth, USB, wala siyang ano buddy, no. Bass, ano ba? Tone control lang, no. Yan, tone control. Volume ata dito. So okay, try natin, check natin ngayon, no? So ito yung power supply niya mga buddy, no. Gamitan natin 12 volts. Kasi nakalagay dito kasi buddy 12 to 3 amperes to 5 amperes yan. Okay. Lagyan natin, saksak natin.
Biotin and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking.
Ayun. May ano na siya buddy, FM, no. So okay naman siya siguro buddy. Okay naman siguro to, pang ano lang, no. Tapos lagyan natin ng antena. Saan yung antena dito? FM antenna.
Ayan. Ayan, scan natin. So nagsisave na siya mga buddy. Ay, nagsisave siya. So lagyan natin ng speaker to buddy para marinig natin yung tunog. Okay. So what's up mga buddy, no? So ito na, testing natin ito mga buddy. So ito yung power supply niya mga buddy, 12 volts. Okay, so ito, wiring nito is basic lang mga buddy yan. Ito yung wiring niya. So bali apat yan pero dalawang channel lang yan mga buddy, no? Okay, so i-testing natin sa Bluetooth para hindi, sa USB para hindi tayo mag-copyright mga buddy. So ito, testing natin dito sa Broadway mga buddy. Testing natin sa Broadway, dalawang Broadway. Okay, so ano to, 8 inches. L40 yan mga buddy, no? L40 box. 6.5 pala, 6.5 inches to Broadway. L40 box. So nandito yung tweeter niya sa taas, dalawa. Okay, so i-testing natin dito buddy, no? So pakisuot lang ng headset para maganda yung ratings natin. Okay, so ngayon i-testing na natin, i-play na natin mga buddy, no? Remix lang play natin mga buddy para hindi tayo may copyright. Okay, let's go.
Check test 1 2 check. 1 2. 1 2.
DJ Christian,
Sir.
Basta Naive, the best.
You got a $50 bill, no one. You got a $50 bill, no hands up. You got a $10 bill, no one. You got a Te, ayos man.
Welcome to DJ Oz Production Remix.
Mga buddy, so yun, no, napakinggan natin yung sound check nito mga buddy, no. So yun, titear down na natin ito buddy. So okay naman yung ano niya mga buddy, yung sound, no, yung tunog niya. Pwede na pang ano talaga to, pang bao-bao, no, RE BAJA. Okay, so order lang sa atin to nating customer. So bubuksan natin to, titingnan natin yung laman kasi curious din ako yung laman nito, no. Tingnan natin kung yung IC niya, yung power IC amplifier niya is ano, yung tulad ba dati nung mga LA at saka TA, no. So tingnan natin kung SMD na yung amplifier niya. So okay, bubuksan natin mga buddy. So ito mga buddy, yung laman mga buddy, no, itong loob, no. So yung IC niya pa din, ano na pala buddy, no. Yung latest na yung IC niya. Yung amplifier IC niya buddy is latest na, hindi na siya tulad ng mga sinauna na yung LA pa tsaka TA, no. Pakita ko sa inyo yung mga sinaunang ano, no. Kita ko lang. So yung ganito dati mga buddy, ito yung ginagamit nila nito buddy, no. Itong mga TDA, yung mga ganito, at saka yung LA, no. Ito yung mga gamit na IC dati, no, na mga ano, LA tsaka TDA, yung mga ganun, TA, yung mga ano, no. So ito mga buddy is ano na siya mga buddy, no. Parang TPA na rin siya ito. Ito yung amplifier IC niya dalawa, no. Yan. Yun yung IC amplifier niya. So ito lang yung board niya mga buddy, no? Tingnan niyo ano eh. So malinis na siya pagkagawa buddy, no. Kasi dati hindi pa mga SMD mga buddy, ito halos SMD na mga buddy, no. Yung ano niya. So tingnan niyo na lang buddy, no. Hindi ko na lang explain, tingnan niyo na lang dyan, no. Baka mayroon kayong ganito na nasunugan kayo na hindi niyo alam ng pyesa. So ito nakakatulong ang video na to mga buddy, no. Yan. So ito yung volume niya. Ito naman yung tone control niya, bass at treble. Ito yung Bluetooth module niya. FM, AM rin, mayroon yan tuner.
May tuner na rin siya, no? Okay naman. Dapat may heatsink dapat to mga buddy, no? Ay, nakadikit ba na heatsink dito? Wala naman siya, no? Paano to? Ba't wala siyang heatsink? Iinit to eh. You know? So, bakit wala siyang heatsink dito? Nakakalagay. No? Init kasi yan eh. Amplifier yan. Ito, ang pagkaalam mo kasi mga buddy, no, ito yung heatsink niya. Ito yung heatsink niya. Kaso, pag ganun yan, hindi matamaan niya, buddy, no? Yung amplifier niya. Paano nangyari yan, no? So, siguro pagka-design nito, makakaya na niya. Kasi may ano na ngayon ng mga ampli na kahit walang heatsink, no? Pero dapat meron dapat siguro to, no? Pero yan siguro design niya talaga, buddy, no? Walang heatsink yung amplifier niya. Pero init yan, buddy, no? Sa tingin natin. Dito siguro, pero hindi, no? Hindi eh. So, yan mga buddy. So, na-try naman natin kanina, bali isang oras, okay naman siya. Umiinit siya pero hindi naman siya masyado, no? So, dapat talaga to sa tingin ko, no? May, ano yan, kung wala siyang heatsink dito, dapat nakapatong yung ano yan dito sa body niya. Pero ewan natin, ba't gano'n, no? Yun talaga design siguro niya, eh. Kasi yung mga dating ano mga buddy, yung mga TDA, yung pinakita ko sa IC, dito yung nakalagay. Nakatatak dito, naka ano dito, naka-screw. Dito nakadikit yung amplifier. Para pag iinit, ito yung body, iinit. Pero ito, iba yung body, no? So siguro ganyan talaga design niya, wala na tayong magawa dyan, no? Yan ang design nila. Yan design ng engineer nila, no? So okay naman. SMD lang siya mga buddy lahat, no? So okay buddy, lagay na natin ito sa kaso. Kita nyo na yung tear down natin dito. So okay, symbol na natin ulit. Wala naman siguro tayong ibang i-review dito. Yung capacitor filter niya is 35 volts sa 25 volts ito. 25 volts 1000 UF. Dito yan sa power supply, no? Filter power supply niyan. Okay. So yan siguro mga buddy, no? Okay buddy, ang ano pa lang ito, amplifier niya buddy, CS, nakita natin ba doon, no? CS, kita, tingnan ko muna sa magnifying glass. CS3817. Yun buddy, ito. CS13 CS3817E. Yan. Ito.
Okay. 61387. Yan. Okay. So, sarado na natin ulit. So, okay ba din? Nasirado na natin ba din, no? Okay na. Na-assemble natin. Nasirado na natin lahat. Back to original na naman siya mga buddy, no? So, okay ba di? Ano lang natin to ba di? Ito yung on-off niya, no? Yeah. Okay. On-off nito. Power on-off niya. Okay. So, ito naman yung control. Pag dito bus, dito tweeter. Ganun lang. Pag gitna mo, tweeter and bus. USB. Alam nyo na ito lahat ba di? So, okay. So, narinig nyo na rin yung sound nito. Sound check natin nito. Okay naman siya, buddy. So, overall, oh, wala naman problema, no? Okay na, pang ano lang ng talaga, pang tricycle. Hindi pwedeng pang bahay ito, no? Yun, honest review natin, hindi pwede pang bahay ito. Kasi medyo, ano, pag ibabahay natin to. Tsaka, 12 volts na kasi ito, buddy, no? Yung power supply niya talaga, 12 volts lang. Pasensya nyo na yung kamay ko, buddy, is nagpipintura tayo kaya may itim, no? Okay, so yun lang. Wala namang problema sa ano, buddy, sa tunog. Okay naman yung tunog niya. Kaso lang sana may treble bass to na separate, no? Kasi pag dito ka, mawawala yung pag ilagay mo sa bus kasi, buddy, nawawala yung nababawasan yung tweeter. Pag ilagay mo naman dito, nababawasan yung bass. So gitna lang siya. So dapat sana separate. Okay, pero yun talaga ang design niya. So mura lang naman to. Pwede naman pang budget friendly, no? Kung wala tayong budget na bibili ng mahalin. So ito na lang. I leave the link in the description kung sinong gustong bumili. Click nyo na yung link sa description natin. Okay, so thank you for watching. Please subscribe for more video like this, no? Nag-unboxing tayo, review, sound check, nagre-repair, DIY, yan. Electronics repair yan. Okay, lahat nandito na sa ating channel, no? So, nagre-review tayo. Okay. Sa mga napadaan, please subscribe para naman ano, nakakatulong din tayo sa mga baguhan, no? Sa mga ano, sa kung nagbabalak na bumili ng ganito, okay naman para sa akin, okay naman siya, buddy, kung pang sound trip lang sa pwedeng pang babao to. Tawag dito RE baja, dito tawag dito bao-bao, yung ganun na klase. Okay. So ito may antenna rin siya dito na free, RCA. Ito input, pwede mong lagyan ng DVD, anong gusto mo, MP3 player yan. Ito buddy, wag kayo maniwala na apat na speaker to ha. Kasi parallel lang yan, buddy. Itong dalawa, yung B, yung BA na yan, parallel yan. Yung DC naman, parallel yan. So left and right channel lang yan. Okay. Gets nyo? O, 4 to 8 ohms naman gamit dito. Pwedeng or, pwedeng 4, pwedeng 8. Okay, so yun lang. Thank you for watching. Please subscribe for more video like this. At God bless. Peace yo. Bye-bye.